Isa akong certified noob sa Minecraft at sa tuwing naglalaro ako ng Minecraft, gumagawa ako lagi ng bahay na gawa sa dirt. Ah! Pagkatapos nun, mamamatay ako. At mamamatay, mamamatay, at mamamatay. At uulit ako ng bagong world at gagawa ulit ako ng bahay na gawa sa dirt. Oops, <laughs> haha. Kaya ngayon ay china-challenge ko ang sarili ko na tapusin ang Minecraft at mapatay ang Elder Dragon. Ender Dragon yun! Basta kailangan ko ang tulong nyo para ang isang noob na kagaya ko ay lumakas dito sa NoobCraft! Mga katrip, payapa at tahimik sa bagong lugar natin. Walang mga mamaw na nanggugulo sa atin. Pero madalas napapansin ko, may umaaligid sa bahay natin na para bang gusto nila tayong sakupin. Kaya tinawag ko si Bonnie para sila ay takutin. Lumabas kami para sila ay hanapin. At nandun sila, nagtatago sa lilim. Kinalaban ko sila gamit ang espada kong matalim. Kaya madali ko silang tatalunin. At di man lang tayo tinulungan ni Bonnie. Pero ayos lang yun, di naman ako nasaktan. Promise, hindi ako nasaktan. Ouch! Dalawa lang ang napatay kong kalaban, pero alam ko, tatlo sila. Kaya huntingin natin ang isa pa. May nakita akong kuweba at baka dito siya nagtago dahil sobrang dilim. Buti na lang, mayroon akong ilaw. Pero pagliwanag, may narinig ako. May mamaw! Buti na lang kinagat siya ni Bonnie. Ang tapang niya, kinagat niya yung zombie. Pero sana wag siya maging zombie. Ngayong araw nga pala mga katrip ay pupunta tayo sa Netherworld at kailangan natin ng obsidian. Kaya bumalik ako sa lumang bahay para hanapin ang ating obsidian. Dahil alam ko, tinago ko lang to. Sakto na siguro to para makapunta ng Netherworld. Binisita ko din ang aking lumang farm. At di man lang tumubo ang ating mga pananim. Ginabi na ako sa pag-uwi at sobrang nakakaantok at nakakapagod. Kaya natulog muna ako. Kinaumagahan, nagtanggal na ako ng mga damo. Dito ko kasi ilalagay ang ating Nether Portal. At mga katrip, sana tama ang gagawin ko. Aray ko, portapos sana ako, kaso nagkamali pa ako. Kailangan kong pukpukin na naman to. Nakakapagod! Tapos na mga katrip ang ating Nether Portal. Kaso ang problema, wala pala akong lighter. Tinignan ko yung mga chest ko. Kaso wala akong flint na makita. Kaya kahit bumabagyo, bumalik ulit ako sa ating lumang bahay para kunin ang pinaka-importante ingredients para makagawa ng flint and steel. Ang flint. Ito ang susi para sa Nether Portal. At tara mga katrip, sindihan na natin to. First time kong pupunta sa Nether Portal na mag-isa. Kasi iiwan ko muna si Bonnie dahil delikado sa Nether at baka mawala o mamatay si Bonnie. At bago umalis, papakainin ko muna ang ating mga baka. At may nakita akong baka dito na nakawala sa kanyang kulungan. Kaya pinapasok ko muna. Dumadami na yung mga baka natin. Ibig sabihin, marami na tayong pang-ulam. Nakakalungkot ang buhay nila. Pinanganak sila para ulamin. Lalabas na sana ako, kaso may sumunod na bulilit na sobrang kulit na gusto pang pumuslit. Pasaway talaga. Binalik ko siya sa kulungan. Baka kasi mamiss siya ng nanay niya. At paalam mga baka, magkita na lang ulit tayo bukas. At sino kaya ang unang magiging kaldereta? Bago umalis ay nagluto muna ako ng pandesal para may baon tayo. Field trip yan. At tara mga katrip, punta na tayo sa Netherworld. Maiwan ko muna Bonnie. Bantayan mo ang ating munting tahanan. Dahil aalis muna ako. Wow!
Wow! Nakakahilong experience. At nandito na tayo sa Netherworld. At sobrang dilim dito mga katrip. Kakaiba ang pakiramdam ko dito. Nakakatakot. Sana makabalik tayo ng ligtas. Naglagay ako ng ilaw pero ang dilim pa din. Sino kaya ang magbibigay ng liwanag sa aking paningin dito sa lugar na aking tatahakin? Makakain na nga ng pandesal. At syempre, huwag kalimutan magdasal. May mga skeleton din pala dito. Buti na lang, mayroon akong shield. Kaya di niya ako matamaan. At siya ang tinamaan sa akin. May nakita nga rin pala akong piglins. Kaso parang iba ang itsura nila. Parang naaagnas na sila. Ito ata yung mga zombie piglins. Ibig sabihin, ayaw nila ng gold. Mabait naman daw sila, pero wag mo lang silang aatakihin. Kasi kapag nagalit sila, tumakbo ka na. At speaking of tumakbo, may tumatakbo papalapit sa akin. At bigla niya akong inatake. Di ko naman alam kung anong problema niya. Kaya napalaban ako. Buti na lang mahina siya. May nakita rin nga pala akong batong umiilaw dito. Kaya kinuha ko to para may ilaw tayo sa bahay. May nakita rin nga pala akong apoy na kulay blue. Nakakatakot. Baka di mamatay yan kahit buhusan ng tubig. May nakita akong malaking buto. Kaninong buto kaya to? Ang laki! Bumalik na ako sa portal dahil di na maganda ang aking pakiramdam. Nakakatakot pala sa Netherworld. Kumuha nga pala ako ng gold para ibigay sa mga piglins. Sabi kasi nila, pag binigyan mo ng gold yung piglins, maibibigay din sila sa'yo. Kaso yung nakita ko mukhang ayaw ng gold. Di niya kasi pinapansin yung binigay ko. Ibig sabihin, zombie nga siya. Bakit kaya sila naging zombie? Meron pa kayang piglins dito na hindi infected? Sana may makita tayo. Habang naglalakad, may nakita akong bata at mukhang kawawa naman siya. Nasaan kaya ang nanay niya? Pero paglingon niya, ay piglins pala. Ito ang hinahanap ko. Kaso bata pa siya. Binigyan ko siya ng gold kung magugustuhan niya. At adik nga siya sa gold. Kaya may naisip ako, papalakihin ko na lang siya at pagtanda niya, pwede na ako makipag-trade sa kanya. Kaya gumawa ko ng trap sa lupa para dito siya itago. Pero mukhang alam niya yung plano ko. Agad-agad siyang tumakbo. Naglagay ako ng gold sa hukay para maamoy niya. Pero mukhang di niya pinapansin. Kaya kailangan kong gumawa ng pain. Kaya binigyan ko ulit siya at meron na siyang dalawa. Mahilig talaga sila sa gold. Bakit kaya? Pero dahil dito, maiisahan ko siya. Mahuhulog siya sa aking trap. At nahulog na siya sa ating patibong. May maghahanap kaya sa kanya? Mga katrip, secret lang natin to ha. At para meron tayong palatandaan kung saan siya tinago, naglagay ako ng ilaw para alam ko kung saan ko siya babalikan. May nakita rin nga pala akong kakaibang mushroom. Kinuha ko na rin to, baka pwedeng kainin. Sana nga lang hindi ito nakakalason. Pauwi na sana ako nung may narinig ako. Parang may baboy ramo at mukhang galit sila sa akin. Kaya tumakbo na kagad ako. Nakakatakot. Mukha silang gutom na gutom at gusto akong kainin. At kahit may shield ako, ang lakas pa rin nila at tumitilapon ako. At akala ko nga katapusan ko na dahil tumalsik ako at muntik na ako mahulog.
Buti na lang, natalo ko ang baboy ramo at may nakuha pa tayong karne. Mukhang masarap ang ulam natin ngayong gabi. Pagka uwi ko, gabi na pala. Kaya tinawag ko na si Bonnie. Panigurado, nilalamig na siya sa kakaantay sa atin. Pero bago tayo kumain, may kwento muna ako kung saan galing ang mga baka natin. Dahil marami na ako naipon ng wheat, pwede na tayo mag-alaga ng mga baka. Pero syempre, gumawa muna ako ng kulungan para may bahay sila. Pinuntahan ko na sila kung saan ko sila nakita. At may nakita akong apat na baka dito na gagawin nating leather at ulam. At dahil mayroon akong hawak ng wheat, susundan nila ako kung saan ako magpunta. Medyo nakakapagod din pala to. Ang bagal kasi nilang maglakad, aray ko. Habang naglalakad ay may napansin ako. Para silang mga zombie, sinusundan ako. At nakakatakot ang kanilang tingin na parang gusto na na akong lapain. Pero kailangan ko na magmadali dahil ang paligid ay malapit na magdilim. At mukhang inabot na nga kami ng gabi dahil ngayon kami nakarating sa kulungan. Nakakapagod na araw. Pero masaya dahil unti-unti nakakapag-ipon tayo ng mga kailangan natin. At gusto ko nang matulog. Magandang umaga mga katrip at nalimutan ko, hindi ka pa nga pala kumakain ng ating mga baka. Panigurado, gutom na gutom na tong mga to. Pero habang pinapakain, nagulat ako dahil meron palang sheep na napasama dito. Sobrang dilim kasi kagabi, di ko napansin may napasamang iba pala dito. At mukhang nadagdagan na ang kanilang pamilya dahil meron na tayong mga baby baka. Mga katrip, luto na yung pagkain natin. Pero bago tayo kumain, may kwento ulit ako sa inyo. Tandaan niyo pa ba yung mga punong ating tinanim? Ito ang nangyari sa kanila. Mga katrip, today ang ating bansot na pananim ay atin ang puputulin. At mukha nang may gubat sa harap ng bahay natin. Oras na siguro para ito ay alisin. Habang nagpuputol ang puno ay may nakita ko tumubong mansanas. Doon pala galing ang apple, ngayon ko lang nalaman. At tapos na tayo magputol mga katrip. Sobrang nakaagutom at mukhang marami pa tayong aayusin dahil gagawa naman tayo ng storage room. At syempre, gawa to sa punong kahoy na pinutol natin. Panigurado, matibay naman tong gagawin natin. Bawal nga lang ang maglalaro ng apoy malapit dito kasi mabilis masunog ang mga kahoy. At para madaling gumawa ng bubong ay gumawa ko ng hagdan para easy access sa taas. O di ba mga katrip, madali tayo makakagawa ng bubong at malapit nang matapos ang ating storage room. At alam ko, pangit pa, di naman kasi ako builder. Pero storage room lang naman at dito natin itatago ang ating mga gamit. Tara mga katrip, kainan na!